Pare, gisingin mo ako ng umaga. Papasok ka ba bukas?
Oo, kailangan ko pumasok bukas. Pag-iiwanan ako sa mga lectures natin. Malapit pa naman ang finals.
Sige, basta gisingin mo ako ng umaga.
Sige, pare.
Okay, good night.
Good night. Pero pare, tandaan mo ha. Kahit iniwan ka ng taong mahal mo, isang tao pa rin naghihintay at totoong nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yun, pare ha.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano?
Teka. Saka na nga.
Aray ko!
Anong kalokohan? Ito nalaki-laki ng kandila. Ano ba meron?
Magbihis ka na. May pupuntahan tayo.
Basta tayo pupunta?
Basta, treat kita ngayon.
Himala, magtitreat ka. Porket birthday ko, magtitreat ka. Sana araw-araw birthday ko na lang, no?
Tara, mag-toothbrush ka na. Maligo ka na. Pupuntahan tayo.
Saan?
Basta, treat kita. Happy birthday. Tara.
Salamat nga pala. Palilibre mo sa akin. Sana nga birthday ko araw-araw, no? Para laging ganito. May apple po. Take out.
Wala yun.
Samantalang nung high school tayo, natandaan mo yun? Pag birthday ko, tinitreat mo lang ako sa mga tindahan, kakain ng kikiam, fishball, ang pinakamahal mo ata libre sa akin, barbecue.
Siyempre naman. <laughs> Barbecue ka ng barbecue. 10 piso lang yun.
O mahal na nga yun, ba? Ay, paano fishball? O tatlo.
Piso, dalawa.
O piso dalawa.
Oh. <laughs>
Ano, parang love lang. Dalawa, mahal mo, mahal ako. Tapos, tanda pa rin nung ano, kumakain tayo sa isang parang karinderya, tapos may lumapit sa'yo na ano.
Tama, karinderya nga yun.
<laughs> Oo nga, tapos may lumapit sa'yo na bata, tapos alam mo yung gutom na gutom, tapos ala,
Tama, binigyan ko yung sabaw ng sinigang.
yun na nga, eh, akala ko sa pagiging barumbado mo nung high school tayo, may puso ka rin palang mamuno.
Natural. Kung ano, libre ko na sine eh. Kanina lang. <laughs>
Ayun.
Tama na nga yung kwentuhan. Naantok na ako eh. Paa mo.
Aray.
<clears throat> Ang banal.
Wala na akong masabi. Akalain mo yun sa tinagal natin magkasama. High school, hanggang sa tayo college, wala pa rin.
Oh, gusto mo mangyari?
Wala, matutulog na lang din ako.
Tulog ka na.
Oh, sobrang pagod ko. Salamat nga pala sa pag-treat ha.
Wala yun, bayaran mo ako ah.
<laughs> Grabe ka naman. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Ikaw, tutulog na rin ako.
Ito to, birthday ko, birthday mo.
Birthday ko.
<laughs>
Yan.
Tanda mo nung high school tayo, every Saturday. Yung mamasyal tayo sa mall, video okay. Kasama mga klase, mga babae, minsan napapaaway tayo sa kabilang table dahil kainggitan sa kanta. Tanda mo yun? Yung sa pawan ng kanta sa kabilang table. Di ba cubicle yun sa mall? Yun, ano natin yun? Tanda mo ba yun? Uy! Uy! Ako naman, tinulugan na ako. Wala. Ano ba ito?
Po. Okay na po ako. Ito, nagkasakit. Pero ano po, okay na po ako. Medyo nakayayat nga lang. Opo, huwag po mag-alala. Okay na po ako. Pag-aaral ko po, ay, wala po kayo mag-alala. Okay na okay po. Hindi ko man pinababayaan ang sarili ko. Lalo na pag-aaral ko. Para sa inyo naman to, di ba? Mm. Pero alam nyo ma, di ba si Darren, siya nag-alaga sa akin tapos nung, di ba birthday ko nung nakaraan, siya yung nalibre sa akin. Tinagal-tagal na magkasama. Alayin mo yung pagkapagiging barumbado niya. Na libre. Nagpanood pa kami ng sine. Mm. Eh, kamusta po kayo dyan? Sina Papa, sina Ate? Buti po kung ganun.
Ah, sige po. Busy ata po kayo. Sige po. Sige po, mamamasyal po ata kayo. Ah, basta po, basta ingat-ingat po kayo dyan, ha. Sige po. Bye-bye. Bye-bye.
What?